Usapan at mahalagang tatalakayin natin sa araw na to ay kung papaano ba talaga maibabalik yung dati po niyang pagtingin sa inyo, mga kapatid. Paano po ba manunumbalik ito sa pinakahalos effective at mabilis po na paraan? Kung kayo po ay nahihirapan ngayon, mga kapatid, nasasaktan sa araw-araw sa mga oras na nagdadaan, ay kayo po ay nagpapanik. Hindi po kayo makapag-isip ng mabuti at makapag-focus at makakita nga po ng linaw at pag-asa sa nangyayari. Sa mga nakaraang vlogs na pinag-uusapan po natin ang iba't ibang paraan, mga techniques at advice, mga tips kung papaano natin maibabalik ang dati, ay halos lahat naman po yon, mga kapapong, ay epektibo. Pero kung kayo nga po ay nasa next level na po ng breakup, yung nakikita na natin na medyo para bang meron na mga positive things na nangyayari sa inyong dalawa. Take for example, yung para bang once in a while, kayo po ay nagre-reach out na rin sa isa't isa, pero wala pa rin pong pinag-uusapan about the relationship. Yung para bang kayo po ay nagsisimula na pong gumawa ng chemistry or even nga pong nag-iisip na pong kumonek sa kanya by means of a positive chemistry. Reminder lang po na kung halimbawang kayo po ay nasa negative situation, ay syempre may mga dapat muna tayong gawin. Kailangan po muna nating ayusin ang gusot or halimbawa nga pong gulo or tension sa inyong dalawa. Kung halimbawa naman pong kayo ay medyo parang may mga guilt feelings pa po sa isa't isa kung saan parang nagpapataasan pa po or let's say medyo nagpapakiramdaman, of course may mga proseso din po ito. Kung halimbawa naman pong mainit na mainit pa rin po ang breakup at kung saan kahit kumonek tayo ay medyo bad terms or negative ang nangyayari, syempre kailangan po natin mag-provide ng space, kailangan po natin gumawa ng no contact. Pero kung halimbawa nga pong tapos na po tayo sa mga prosesong ito, mga utol, ay dapat ito na po ang ating gawin. Close, confident connection ninyong dalawa, mga utol, ang dapat po nating employ kung halimbawang gusto mong maibalik ang dati. Uulitin ko lang po, mga kapapong, na ito po ay depende. Kasi po kung kailangan dumitouch ka or let's say kailangan mo nga mag no contact or magbigay ng space, ay gawin po natin ito. Depende ito, mga kapatid, na kung halimbawa nga pong gusto na po nating mag-build ng chemistry or positivity sa inyong dalawa, ay close confident connection po ang isa sa pinaka-best para magawa ito, mga kapatid. Ito po ay pakiramdam natin sa isang individual kung saan magkakaroon ka ng comfortable sharing moments, mga kapatid. Yung para bang handa kang mag-open sa kanya. Yung hindi ka natatakot at talaga naman pong there's a bit of trust sa inyong dalawa, kapatid. Ito yung character na kung saan hindi siya natatakot kumonek sa inyo. Kasi most of us, mga kapatid, Ay alangan na alangan dito. Meron tayong konting fear na baka ma-judge tayo ng certain individual. Like for example, tayo ay nag-open o nagbigay nga po ng problema, nag-share tayo. Pero kung ikaw ay close, confident, connected sa isang tao, mga kapatid, ay dapat wala po nito. Dapat po clear at dapat maintindihan at ma-feel po niya na pwede ka po niyang pagkatiwalaan. People, lahat po, including our ex, ay naghahanap po ng mga tipong non-judgmental support, mga kapatid. Unconditional ito ha. Lagi nating sinasabi yung kaibigan, tao, or individual na nagbibigay sa atin ng importansya. Special ang pakiramdam niya sa atin, pero wala po siyang hinahanap po na kapalit. Nothing in return. Ito po ay close confident connection na kung magagawa natin, maipuposisyon po natin ito sa harapan ng ex mo, ay sigurado pong magiging effective at dadaloy muli ang positivity po sa inyong dalawa. Especially po kung kayo nga po ay legit na nagkarelasyon, naging maganda at nakatanggap siya ng mga support sa'yo in the past. Kumbaga, meron talaga siyang nararamdaman at feelings mahal ka pa rin niya, mga kapatid, which most probably naman po ay present in most cases sa mga ex natin. Kaya lang, dahil sa pagiging negative paminsan-minsan, o halimbawa nga pong nailalagay tayo dun sa bad impression. Halimbawa po niyan ay napupunta po tayo dun sa bad category. Sa mga kadahilan ng tayo nga po ay humabol, like for example, tayo po ay nag-beg, nag-plead, pinressure natin siya. Dinala natin siya sa stressful situation, kaya medyo parang nagkaroon ng bad terms sa inyong dalawa. Pero kung mai-establish mo kagad itong connection na sinasabi ko, ay sigurado po akong babalik ang dati. Dito po kasi sa ganitong structure, mga kapatid, ay tatamaan po natin directly yung inner emotions po ng ex mo. Kung siya po ay may galit sa atin, kung saan nagkakaroon ng tendency na siya po ay magpataas ng pride, ito po ay bababa. Kung mararamdaman po niya na ikaw po ay kahit papaano connected pa rin po sa kanya in a constant relationship. Yung tipo bang parang alam niyang nandiyan ka pa rin pero hindi ka po naghihintay. Lilinawin ko po mabuti, mga kapapong, yung alam po ng ex mo na ikaw kahit papaano ay maaasahan pa rin niya, connected pa rin po kayo, pwede pa rin siya makapagsabi ng problema sa inyo at ikaw ay talaga naman positively na makikinig. Pero dapat maramdaman at maintindihan pa rin niya na hindi po kayo naghahangad ng relasyon once again, or specifically, hindi nga po kayo naghihintay. Ito po ay magagawa natin, mga kapatid, kung halimbawa medyo detached tayo kahit papaano, pero positive pa rin po ang approach natin. Kung siya po ay mag-message sa inyo, ay sumasagot tayo in a positive way. Pero kung halimbawang may mga chances na kayo po ay binibigyan niya ng validation o tinitignan niya, hinahanapan po niya kayo ng conclusion or ina-assess po niya kayo, mga kapatid, ay kailangan tayo po ay humahadlang dito. Kung saan madedetermine po niya kung ikaw ay babalik or ikaw ay mag-e-effort.
Dapat maging matalino tayo kung papaano natin i-handle ang ex natin. Pero in terms of someone that he or she can trust, mga utol, ay dapat po na andun po tayo. Isa po ito sa pinaka-hardest thing to do dahil nga po syempre nasa breakup situation tayo wherein there's a lot of negativity po sa inyong dalawa. Pero alam naman po natin, in most cases sa mga ex natin, we'll try to be friends pa rin po sa atin. We'll try to be connected. Madalas ko nga pong naipapayo na putulin natin yung na-validate nila. Kung saan kayo po ay naa-assess ng ex mo ay dapat putulin natin to, especially po sa nararamdaman po natin at hangarin natin sa kanila. Pero doon sa kagustuhan niyang mamonitor ka, kapatid, ay pwede mo pong gamitin ito sa advantage mo. Sa pamamagitan nga po ng being naandyan ka pero wala ka pong bina-validate about your desire, about your plans, about what you feel. Ito po ay itinuturo ko ngayon, mga kapatid, dahil isa po ito sa pinaka most effective and fastest way po to get your ex back. Dahil ito po ay tinatawag nga po na backdoor plan, backdoor situation, or backdoor arsenal, mga kapatid. Ito po ay yung parabang isang kwarto na sarado po yung pinto sa harapan pero sa likod ka dumaan. Ulitin ko po building po na gwardyado sa harapan, may mga defense, pero ikaw po ay dumaan po sa backdoor in order to get your ex back. Isa po itong paraan kung saan sneaky ang dating pero epektibo po. Ito po kasi, kapatid, ay sinasabi nga po natin effective at sneaky. Dahil alam naman po natin na kung halimbawang ifo-front po natin ang ating feelings wherein may mga negative pa po siyang nararamdaman, ay siguradong tayo po ay marereject. In most cases, alam ko ay marami pong nakakaranas nito, kapatid. Dahil sa totoo lang po, we need to influence our ex para ma-motivate po siya pabalik sa atin. Halimbawa nga po, merong nagyaya sa inyo na sumali po sa isang networking business. Alam naman po natin na kahit kaibigan natin siya, pagdating po sa mga multi-level marketing or networking ay medyo allergic po ang marami sa atin. Ang iba po sa atin ay ayaw makinig. Pero kung halimbawa nga pong ino-offer niya, ini-invite po niya tayo sa isang networking seminar, ay sigurado pong tinatanggihan natin ito. Maraming nakaka-relate dyan, alam ko po yon. Pero kung halimbawa pong makikita natin yung naging resulta, yung naging financial status niya, improvement niya, development niya, kung saan siya po ay nakabili ng mga bagay-bagay, nakapagpundar ng bahay, nakabili po ng kotse. Di ba po tayo po ay biglang magiging interested dito? Ang mangyayari ay siguro kahit hindi ka na imbitahan, ay ikaw po ang magpipilit na sumali at makinig po sa isang networking seminar. So ganun din po ito pagdating po sa ex natin, kapatid, kung saan tayo po ay may bad impression pa sa ngayon.
Pero kung maipapakita mo ang naging resulta sa'yo by means of being confident, connected po sa ex mo, ay may di-display po natin ito. Kahit papaano ay mapaparamdam mo po sa kanya effectively, makabuild ka po ng inspiration. Siyempre po, mararamdaman po niya ang positivity mo, which will surely influence po ang ex natin. Siyempre po, iisipin po niya ito, mag-o-observe po siya, at kahit papaano po ay madadala po natin ang nararamdaman ng ex mo once again. Ang nangyayari po kasi kapatid ay parang pinipilit at ibinebenta po natin. Sinesell po natin yung relasyon sa ex natin. Kaya nga po hindi niya tinatanggap ito at hindi po siya nai-inspired. By pursuing yung ikinukwento ko nga po kanina tungkol sa networking scenario, ay imbis na parang ibinebenta mo, ay ini-influence mo po dapat ang ex mo. Ito po mga kapatid ay magiging effective. Kung halimbawa nga po meron na kayong connection kahit po papaano. Binabanggit ko nga po na ito po ay iba dun sa no contact dahil doon ay kailangan tayo po ay dumitouch. Dito kapatid ay kailangan po natin maging in touch effectively. Magkaiba po ito, kaya nga po tignan din po natin kung ito po ay nababagay po sa atin. At pag nagawa na po natin ito mga kapatid, sigurado po tayo na magkakaroon po ng conclusion at realization po ang taong mahal mo. At once again po, may inspired pong bumalik sa atin. Hanggang dito na lang po si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan.